Katotohanan, Andi Eigenman tukoy na ang mastermind sa pagpatay sa kanyang nanay na si Jaclyn Jose. Lumabas na ang katotohanan. Halos madurog ang puso ni Andi Eigenman sa mga natuklasan nito sa totoong may kasalanan sa pagkawala ng kanyang nanay na si Jaclyn Jose. Matapos ilabas ng PNP ang kanilang naging investigasyon sa pagkawala ni Jaclyn Jose, ay lumutang ang ilang person of interest kaugnay sa pagkawala ni Jaclyn Jose. Tinitingnan pa ng otoridad ang ibang anggulo kung bakit ito nagawa kay Jaclyn Jose. Matapos natagpuan itong nakahandusay sa sahig ilang araw na. Naging suspect dito ang kasambahay nito na ayon sa aking nakalap ay ilang araw na rin daw itong nawawala at pinaghahanap na. At ngayong araw ay sumuko na ito upang aminin ang kanyang mga nalalaman. Ayon pa sa mga otoridad ay hinahanalang pinagnakawan pa raw ito pagkatapos paslangin dahil may mga ilang araw at gamit na raw na nawawala ito gaya ng mga mamahaling alahas. At ngayon ngang araw, ang aming napag-alaman ay lumutang na ang isa sa suspect sa pagpaslang dito, ang kasambahay nito na siyang tinuturong may kasalanan sa pagkawala ni Jaclyn Jose. Kasalukuyan na raw itong nagbibigay ng kanyang pahayag tungkol sa totoong nangyari. Dito ay inamin nito na may nag-utos raw sa kanya at binayadan lang daw siya upang gawin ang krimen na ito. Halos madurog ang puso ni Andi Eigenman sa mga isiniwalat na ito ng kasambahay. Sa ngayon rin daw ay tukoy na ng PNP ang tinuturong mastermind dito. At naghahanda na ang otoridad na aksyonan ito agad.